Pundi ba ang ilaw mo? Kapag napanood mo to, hindi ka na bibili ng bago. So, ayan po, no? Sinubukan natin na gumagana po yung outlet sa bagong ilaw. So, ngayon, ayan po ang gagawin natin. Ayan po ay nasira na po, no? Dahil siguro sa katagalan na. So, yun po, may konting liwanag. So, ngayon, lilinisin lang natin. Baka marumi lang yung kanyang terminal. So, ang paglinis po dyan ay kuha tayo ng liya, no? Try lang natin na linisin. Baka sakaling gumana ulit. Pag minsan, lost connection nga yan, yung mga gamo-gamo ba yon? Yung mga umapasok sa mga ceiling receptacle. Kung minsan, inaagiw, hindi maiwasan yan, no? Pero ayan, so kita naman sa video na ito po'y kumislap, no? So ngayon, linisin natin gamit ang liya. So ayan po, malinis na, no? So ngayon, subukan na natin. Ayun, ayaw pa rin. So ibig sabihin, talagang may problema na po. Okay, so kalasin natin yan. Tapos, subukan ko ulit na okay po yung outlet natin. Ayan, gumagana po yung bagong ilaw. So ngayon, kapag napanood mo to, ay magagawa mo na ang mga bulb na pundi sa inyong bahay. So yan po, no? Gamit ng kamay, kikinalas ko po yan. So hindi naman na babasagin yan, no? Plastic po yung housing yan. So kung mapagmamasdan po ninyo, ay may kulay itim po. Ayan, no? Nakita ko agad. So kulay itim po ang may pundi, no? Dahil series connection po yan. Kapag sinabing series connection, kapag may isang ilaw na napundi, hindi na po lahat yan gagana. Ayan. So, ganyan po yung mga series connection, no? Yun. So, napakalinaw po. Ayan po yung napundi niya na kulay itim sa gilid. So, ngayon, subukan natin yan. Ilalagay natin sa plug, no? Habang sinusubukan po natin. Subukan natin na jumperin, no? Kung iilaw po yan. So, yun po, no? Napansin ko agad, kulay itim. Lalagay natin dyan sa receptacle plug. At tapos, kuha tayo ng maliit na wire pang jumper. So, kapag umilaw po siya, ibig sabihin, yun na yung problema. Yung maliit na kulay itim na pundi. Dahil nga po, series connection yan. Ganyan po talaga yung mga ilaw, no? Kapag may isang pundi, hindi na lahat gagana. Ayan, sayang naman kung itatapon mo. Ayan po, ayaw, oh. So ngayon, ayan, no? Walang kayo ng pang jumper. Safe naman yan, no? Dahil meron naman siyang insulator. Ayan, panoorin niyo po, no? Kung gaano kadali na mag-repair ng punding bumbilya. Kasi kung bibili ka ng bumbilya, 150 pesos, 100. Sayang na, no? 2 kilong bigas na yon. Yon. So, bali, ang ginagawa ko po ay jumper, no? Yung kulay itim na yan, i-jumper ko lang. Ayun, no? Ayan, mga repairman, umilaw na, no? Napakaliwanag. So, ibig sabihin, yun nga po yun, no? Tama yung hinala natin. Yun lang may problema. Isa pa.
Ayun, no? Napakaliwanag. So ngayon, ang gagawin po natin ay gagamit tayo ng soldering iron. Okay, ayan po. So kailangan lang irekta yan, yung punding ilaw, no? Yung nangingitim, irekta mo lang. Tapos, okay na yan. Sa pagbalik naman ng ilaw na plastic na yan, yung cover niya, kahit wag mo nang dikitin, no? Hindi naman niya mahuhulog kasi fit na fit. Ayan, no? Subukan na natin. Ayan, no? Napakaliwanag po, para kang bumiling bago. Safe naman pong gayahin yan, no? Dahil series connection. Kapag may isang napundi ulit, hindi na po ulit gagana yan. So kapag ganun, kapag isa napundi, dalawa, wag mo nang ayusin. No? So ibig sabihin, kailangan mo nang bumili ng bago kapag marami nang napundi. Ayan, no? Okay na.